Hello mga idol, ito magdi-diesel po kami para bukas auction. Ito po yung aking partner. Ayan, sinasabi ko sa inyo. Sinasabi ko sa inyo na
Hello. क्या? है गाड़ी, बड़ा गाड़ी आ रहा और सारा कंप्लीट है। एक बड़ा गाड़ी अभी आ रहा है। जी जी, प्लाट नंबर सारा चीजें लगाया हुआ, सिर्फ एक बड़ा गाड़ी अभी रास्ते पे। Yo, the fuel cup lahat fix muna, not missing the fuel cup, tight fix muna, okay?
okay. Ayun, kinausap tayo ng ating boss na Pakistani. Sabi niya, baka fix daw yung takip ng mga tangke. Ito yung ating partner na 3 araw lang na tinuruan natin magmaneho. Ayan o. Ayan o, sa loob po ng 3 araw, driver na po siya. O ba? Diyan sa tiyaga lang mo talaga. Pag desidido ka talagang matuto, matututo ka. Basta pagbutihan mo lang.
Yes, tama yan.
Oh. Isipin nyo, 3 araw lang o yung 3 araw ko lang o siyang tinuruan dahil magaling yung teacher magturo, eh, magaling yung estudyante rin. Ayan. Ito po yung gagawin namin. Magdi-diesel po tayo, magdi-diesel po kami mga idol. Yung trabaho. Yan, ito po mga idol. Tol, patayin mo muna para hindi sayang sa diesel. Ayan po yung mga nakataas na wiper. Ayan, lalagyan namin ng diesel. Ayan, yan. Po yan ha. Baba natin to. Ayan mga idol. Lalagay tayo ng diesel.
Sira-sira po natin yung reservoir ng ating mga idol.
Eh, kung yung iba po nagpapatulo, ay kami naman po ay <laughs> naglalagay ng diesel para sila ay magpatulo. <laughs>
Ang dami nating ano na
Ayan, magpapatulo po kami ha. Ayan.
mabilis lang mag-diesel, idol.
Ayan, yan, yan. Ayan, buksan natin yung tangke ron para mabilis lumabas yung diesel. Ay, yung hangin para mabilis niyang itulak. Yan, kaya ganyan lang po yung trabaho namin dyan. Kasi bukas, auction po. Ayan, lahat po yan mga sasakyan na yan, iikot po yan, irarampa po yan na parang mga kandidato. Yan.
Ayan po, lalagay po tayo ng diesel. Lalagay muna natin sa galon para maisalin. Wala bang butas yan, tol? Yung iba?
Wala, ayos yan.
Yan po yung mga yan, may buyer na tumitingin ng unit na yan, naglalakad.
Butas ito na.
Tingnan mo, tol, check mo, baka may butas. Meron? Wala, no? Alam mo, tol, kaya pinanganak tayong mahirap. Alam mo ba kung anong sagot? Eh, dahil dyan, kung pinanganak tayong <laughs> mayaman, wala tayo rito. <laughs> Hindi tayo magdi-diesel kung pinanganak tayong mayaman. Di ba?
Oh.
Kaya ka nandyan, pinanganak kang mahirap.
Sasali mo natin ito, tol.
Sasalin lang namin ito, idol. Kukunin natin tong imbudo. Yan, idol.
Di ba ma? Oo, nag-diesel kami. Picturean mo daw yung ano, bagong dumating.
Alin? Bagong dumating? O, sige. Lagay mo muna yan. Hop. Yan. Eh, mga idol, medyo iwan ko muna tong partner ko. Kasi pipicturean ko lang yung bagong dumating na unit. Tara, tol.
Ito, may bagong dumating na unit. Tol, kuhanin mo na yung ano, yung camera. Tsaka isang sticker na malaki. Stickeran natin, tsaka yung camera diretso. Pagtulungan na lang natin mamaya pag natapos yung isa. Tabi mo lang dyan yan. Yan. Meron kasing bagong unit na dumating. Mga idol, kailangan po kasi ito na makuhanan ng picture dahil nila-live po nila yan. Auction. So, tinatanggal natin yung mga papel para sa Tol! Diyan mo muna yung unit. Patayin mo muna. Yung buyer, no? Dumating na buyer. Ang init, kaibigan. Sobrang init. No. Mawawala yung pogi mo sa init, ah. Sige. Kukunin natin yung ano. Oh, kuha tayo ng sticker. No. Ha? Walang tayo ng sticker. Okay. Shout out na tayo.